So, good evening mga guys, mga dre, mga boss. At kamusta po kayong lahat? Ay isang maulang hapon sa inyo. And uh, maganda na naman ulit ang aking t-shirt. Oh. Yan. Sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Ferdinand Marcos. Ayan oh. Eto, eto yun. Yung nag-sponsor niyan guys. Oh. Kay Sangkay dyan dyan. Contact lang kayo dyan. Maraming salamat po, Boss Sangkay. And ngayong araw ay ating pag-uusapan itong Uh, nakita kong balita na ito daw si V P Sara eh bumisita doon kay dating Vice President Leni Robredo sa Naga. Uh, medyo uh, medyo fishy to ah. Anong meron? Yung ang tanong ko, anong meron? Ano kayang pinag-usapan nila, no? Di kaya yung mga magkano yung mga nakuha nila? De, biro lang. Pero sabi naman dito, eh, sabi daw ni dating Vice President Robredo, Leni Robredo, na about life lang naman daw, hindi naman daw sila nag-usap regarding sa mga political views nila or ano man, ano mang about politika, di daw sila nag-usap. Tsaka parang ang ano lang kasi na, anong meron? Bakit pupunta ka doon eh? Dati nga eh, di ba? Binabanat-banatan nyo yan na walang ganito, walang ganyan. Tapos ngayon, pupunta-puntahan nyo. Parang wala naman siguro, sabi nung attorney na tagapagsalita ni Leni Robredo, eh, wala naman daw pagkakataon na bumisita yung mga Duterte doon. Pwera lang kay Panelo na taga doon sa Naga. So, <laughs> hindi hindi natin alam. Kayo, ano kayang mga opinion nyo? Pero sa akin, hindi natin alam. Di ko talaga rin alam. Wala akong idea dito. Pero para sa akin, medyo fishy lang kasi awkward kumbaga. 'Di ba? Parang, para saan? Para saan? Ano, alam mo yan, medyo nakakapag, nagtatanong din ako sa sarili ko kung ano ang, anong reason, anong dahilan kung bakit uh, pumunta siya doon. 'Di ba? Ang dahilan eh sa Peñafrancia Festival daw. Pero wala naman kasing ano eh, wala naman kasing alam mo yun, wala silang dinaanan doon or I mean, wala naman silang history na pumupunta doon. So, malamang si Leni talaga yung target nila. 'Di ba? Yun talaga yung pinuntahan nila doon, yun talaga yung sadya nila. Ang hindi lang talaga natin alam eh ano pinag-usapan nila. So, yun nga, may nakikisali dito, oh. Nakikisali ka, oh, yan, oh. Oh, oh, oh. So, yun nga. Ah, uh, kayo guys, kayo mga dre, kung anong anong idea nyo dyan, anong ano masasabi nyo dyan, nag-comment lang kayo ha. Di ko alam, di ko talaga alam, wala akong idea, wala rin ako masabi eh. O kasi sabi naman din ni Leni, eh, hindi rin about politika. About daw sa buhay-buhay. Pero, Ano eh, <laughs> di ba? Parang buhay-buhay. Nagagawa lang normally yun ng mga taong close eh. Yung matagal nang magkakilala, yung matagal nang nag-uusap. Pero yung sasadyain mo na puntahan doon, samantalang noon, eh, binabanat-banatan niya ng tatay mo, eh, baka nakikipagkaibigan o para sa kung saan man. Basta sa kanila na yan. So, yun. Hanggang dito lang yung video ko kayo. Kung ano masasabi nyo, eh, mag-comment lang kayo dyan at pag-uusapan din natin yan. Kung meron mang isang mag-comment dyan, sisiguraduhin ko na kung ano man yung opinion na maibibigay mo, eh, hihimayin natin yan at pag-uusapan natin yan. So, yun lang. Hanggang dito lang and maraming salamat sa panonood. God bless po.